Mga master, na-meet ko lang isang vlogger natin na kailangan natin i-like and share natin para naman guminhawa naman ang aming pag buhay-buhay. Yan. <laughs> So yan, ikaw, anong masasabi mo sa mga ano mo, yung mga best friend mo, yung mga kakilala mo? Ano? Ano?
Okay, like, like and subscribe.
Yan. Yan.
Support ang uh, mga vloggers dito sa atin, local vloggers.
Oh, yan. Sa Ormoc. Marami rin dito sa Ormoc. Kaya lang medyo
Oo, oo, medyo mahina ang support.
oh, mahina. Pero tulungan natin yan. Yan, mga master. Thank you! So, yan mga master. Welcome to my channel. Ngayon, ang activity ko lang, magkakasting lang ako. Tapos with invite kung saan ang pwedeng makahuli sa araw na to. Ano na, mag alas siyete na. So, malinaw oh. So, bago ta ako mag-start dito, mag-shout out ako taga Maynila. Kay Udit Udita, taga Eastern Samar. Yan. Musta ka dyan? Sa Maynila, yung mga pamangking ko, sawa ng pamangking ko, siyempre lagi yan. Oh, kay Kevin, oh yan, oh. Siyempre, yung mga pamangking ko, Marlon, yan, Mean, yung iba pa dyan, oh. So yan, watch mga master. Makahuli sana tayo ngayon. So yan master. So buhat natin six gram na eh. six gram master. Door natin.
That only prove. And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets so clear to see. And this is when tonight becomes a masterpiece. And this is when the moments turn to memories, memories. Deep breath in and I come alive. It's a feeling I remember for the rest of my life. So I sit back and watch the sun paint us go for a moment.
So mga master, dito na tayo sa site na pupuntahan ko. So ngayong umaga, ang time natin ano na, alas siyete kinse. So medyo dumating ako dito six forty-five. So doon ako sa may tulay, walang walang ano, walang huli. Lipat ako ng spot, pero dito pa rin, pero malayo, doon ako sa unahan. Yun oh, doon ako.
Baka makahuli ako dito. Pero meron mga tao din na mga nagpi-fishing din. So yan, master. Susubukan natin makahuli ng kahit malaki. So marami naman nag-aano dito eh. Kahit kahuli man lang tayo ng malaki-laki. <laughs> Kahit dalawa lang, okay na yun. Uwi na agad ako. Kasi uh, alam mo, may obligasyon tayo sa bahay, sa pamilya. Oh. Yan pre. Kumusta kayo dyan? Nakahuli na ba?
Wala pa rin.
Wala pa rin. <laughs> Subukan natin dito. Alam ko marami dito eh. Tsamba-tsambahan lang. So yan, master. Bang huli tayo ngayon. Ah, dagko ah. Sus! Grabe ang lalaki oh. Grupo sila oh. Nasa twenty. Dagko kayo. Igit di magsilbi ni. Kailangan tag bigyan ko to. Oh my God! Wow! Oh my God! Oh my God! Wow! At least meron. No, pre. Dami dito. Subukan natin dito. Casting. Ha?
Ngayon lang, ngayon lang ulit na gawin.
Ha?
Ngayon lang ulit ang dito.
Oo, ngayon, ngayon lang. Pero nakaano ka ng buhay? Na buhay?
Kapag, kapag to.
Buti hindi namatay.
Patay na.
Patay na? Ah, nagpa, nagfishing ka kahapon? Oo.
Yan ba?
Wala pa daw, walang ano eh. Wala pa. Hindi pa. Wala na. Yung ano na, yung patay din. Ah, kasing. Sige. Baka mo. Sana?
Ano lang tayo, isang oras at uh, fifteen minutes. So, meron akong nahuli na maliit. Tapon lang, diretso lang din. Kasi wala rin namang ano yung maliit, tapon lang. So, ang malaki talaga kailangan ko. So, wala akong huli. Pero meron dun sa mga kasama ko dyan, nakahuli sila, malaki-laki konti lang. Pero pinagtiyagaan na lang nila. Basta may madala lang. So, thank you sa subscriber ko dyan. Sa mga taga Maynila ulit. Basta kayo dyan. Pupunta ulit ako dyan. Okay, bye-bye.